Wala talaga, tol. Mukhang kailangan mo na palit ng brake pad na ito. Masyado nang manipis.
O basta dating presyo ah. Sig.
Ano?
Ano pinag-usapan ni Dolor at ng tatay mo?
Ewan.
Ito talaga si Dolor. Di man lang pinagsasabihan ng tatay mo. Pati itong shop, pinabayaan na.
Eh, kaya ko naman eh.
Sig! Tapusin mo na nga yan.
Eh kung ganyan lang naman, lagi ka may chicks. Gawin na lang natin beer house to.
Ang dami mong sinasabi.
O bakit ka galit?
Ano, papagawa ka ba o hindi?
Di na, sa iba na lang ako papagawa.
Umalis ka na. Ano? Huwag ka nang babalik ha?
Bye.
Hoy! Sig!
Tol.
Nakita mo na ba? May auto si Kidlat.
Auto?
Oo, tol. Andun sa labas ng bahay nila, sports car. Ang gara.
Kulay pula pa.
Tara!
Yun! Ano gusto ko?
Sig! Ano? Iniwan ako.
Almusal dito. Tara, kain. Luto ako.
Uy, sakto. Gutom na ako eh. Anong ulam?
Di sa'yo yan. Nasa Sitio Liwanag ka. Matandaan ba yung nangyari sa'yo? Kidlat nga pala. Eh, Dagul.
Utol ko yan.
Kapatid kayo?
Hindi. Makulit lang namin to na kapitbahay.
Uy, dana naman.
Naiintindihan ko kung may mabigat kang pinagdadaanan. Ako, kamamatay lang ng tatay ko eh. Madaling isipin na tapusin nila yung buhay natin para mawala yung problema.
Matos, bro. Salamat sa pag-save sa akin kagabi.
Wala naman, bro. Kain ka muna.
Ay, magpatawag ng tol. Gusto pala, bro. English-English ka pa dyan, ha?
Yung sasakyan mo pala, nandyan sa labas.
Sige, thank you.
Oo, naghirap kami itulak yung kagabi. Tsaka saan ka ba nakatira? Umuwi ka na nga sa inyo.
Sabi sa'yo eh, bigatin dyan si Kidlat eh.
Nanalo ba sila sa loto?
Hindi naman kanya yan.
Uy, tol, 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 tol! May laptop oh! Laptop!
Meron.
Huwag niyong galawin yan, lumayo kayo. Alis kayo dito.
Ba't kita susundin? Ikaw ba hari dito?
Sino? Ikaw? Alam mo kay Sig tawag sa'yo, siga ka, pero takot na nga sa ipis.
Takot sa ipis.
We!
Ikaw kaya tapakan ako.
We, kaya mo?
Ano?
Oh, parang... Hey! Hey!
Eh, peke naman to eh. Sira ulo ka!